Mga Mima, for today's ganap ay samahan nyo nga akong magluto ng aming pananghalian na sinigang na hipon. Ito na nga lang yung napili naming lutuin mga Mima dahil ito yung pinakamabilis lutuin na ulam. Sandamakmak na naman kasi ang trabaho ko dito sa bahay mga Mima, kaya naman ito na nga lang yung sinabi ko sa mister ko na bilhin niya.
Huy,
For the go, na-miss ko talaga yan yung sigarilyas mga Mima. Ngayong araw din nga pala na to mga Mima ay awarding nga pala sa school ng aking anak na si Paula Jean, at sobrang tuwang-tuwa ako mga Mima dahil kahit naman pala super kulit ng aking anak ay mayroon naman pala siyang nakuhang award sa school. At eto na nga mga Mima, nakaluto na nga ako. Sabi ko naman sa inyo mga Mima, sobrang bilis lang lutuin ng sinigang na hipon. Kaya naman nilagay ko na nga tong kangkong at tinakpan ko na lang dahil ayoko nga nang nalalabog to. Tapos pinatay ko na nga yung kalan. At pak, ganon, nandito na nga kami sa school mga Mima. Hindi ko na nga naipakita sa inyo yung aming paggayak dahil nagmamadali talaga ako at oras na. So, hindi pa naman nagsisimula dahil medyo maaga nga kaming dumating.
so ayan.
At ito nga pala yung aking kapatid, may award din nga pala yung kanyang anak. Sobrang saya nga sa pakiramdam yung mga ganitong moment mga Mima dahil hindi naman nga lahat ng bata ay nagkakaroon ng award every quarter. Kaya naman mga Mima, isa ako sa proud parent dahil nga napabilang yung anak ko sa mga batang may award.
Er.
At nagsimula na nga mga Mima yung maikling program at eto nga may pampasiglang bilang pa ang mga grade three students.
At
Sure na sure ako mga Mima na proud na proud ang mga magulang ng mga batang to at talaga naman kay huhusay sumayaw. At nandito na nga tayo sa exciting part mga Mima, ang pagbibigay ng award sa mga bata. Uy mga Mima, sobrang nakakatuwa pag pinagmamasdan mo yung mga ngiti ng mga magulang at syempre gano'n na rin yung mga bata, eh talaga namang maliligayahan ang iyong pakiramdam mga Mima. At syempre naman mga Mima, maya-maya ay mararamdaman ko rin yung mga ganyang eksena, kaya naman nag-video-video lang muna ako para maipakita sa inyo.
ah.
At eto na nga pala kami ni Ate Paula, nakapila na kami. Eto nga pala yung aking kapatid at kanyang anak na mayroon ding award.
Congratulations.
Congratulations, Ivan Miguel. At syempre, eto naman yung moment namin ni Ate Paula. Walang video kasi walang magvi-video sa amin, kaya picture na lang. At pagkatapos nga ng awarding hanggang grade three mga Mima, ay may pampasiglang bilang ulit mula naman sa grade six pupils. At pak ganon, eto nga pala yung aking pamangkin na talaga namang todo sayaw. Akalain mo nga mga Mima, may tinatago palang talento tong aking pamangkin. Napaka-shy type nga na yan sa bahay mga Mima, pero dito ay todo sayaw. Pak ganon, o diba? O pak pak pak, ginagaya pa siya ng mga bata sa harapan. At pagkatapos nga nilang sumayaw mga Mima, ay dumako na ulit sa awarding.
At
At eto pa ang isa kong pamangkin na mayroon din namang award. Ayan, congratulations Gavin. Matalino talaga tong aking pamangkin na to dahil consistent yan. Mula kinder ay mayroon siyang award. And last but not the least, ang isa ko pang pamangkin na si Nicolas Bien. Congratulations, Nico! At bago matapos mga Mima, flex ko sa inyo ang nakuhang award ng aking anak, Young Dancer Award and Bookworm Award. Congrats sa mga may award mga Mima. Bye!